Alright, so guys, welcome to our mini vlog once again. At ngayong araw na to, kita nyo naman, ito yung get up natin. Napakaaga natin gumising, mga around 5 or 4:30, mga something like that. Kasi may pupuntahan tayong charity. Kita nyo naman guys, napakaaga natin. And we are waiting for yung mga makakasama natin ngayong araw na to. Alright, so ito, papakita ko sa inyo. At nandito na nga, nasundo na nga tayo. Okay, pupunta tayo sa San Fernando, Laur. Yan, kasama natin si Kuya Abu, si Robert, si Gilbert, at syempre, ako. Ayan, alright. So, maulan nga pala sa mga sandaling ito. Kasi halos kakatapos lang, makakalabas lang ng bagyo. Okay, so ito yung mga tanawin. Let's go. Ayan, napaaga na, di ba? Kulay green. At syempre, mahamog-hamog pa anong oras na may hamog pa. Mag-aalas 7 na yata ito ng umaga. Okay, at mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga magaganap sa araw na ito. Okay, so guys, medyo malapit naman na tayo. Andito tayo nga pala sa may gasolinahan dito sa may Laur. So, ayun, Laur Gasoline Station. Malinis, pero mahal yung bayad. Pero malinis talaga. Mapapasarap ang pagtae mo rito. <laughs> At syempre, eto kami, tatlo, si Robert, ako, tsaka si Gilbert. Nandito sa may gilid, medyo malayo sa sasakyan. Alam niyo na kung sino at kung anong ginagawa ng aming driver. Nandun siya sa loob. <laughs> Alright, so nandito na nga pala kami sa ating venue, San Fernando Elementary School yata ito, guys. Alright, nandito na rin yung mga makakasama natin sa charity show na ito. Kami yung magbibigay ng kaligayahan at kasiyahan at ngiti at tawa at hagakhakan sa mga taong imbitado sa charity event na ito. Magbababa lang kami ng gamit namin and then mamaya mag-aayos na kami kung saan yung kwarto na para sa amin. Okay, so ito yung vlog natin for this day. Panoorin nyo kung ano mangyayari. At may naka-prepare nga pala sa amin na isang room para sa mga performance at sa mga special guest. <laughs> Special guest daw. So nag-ayos na nga pala ako ng gamit ko rito. Actually, i-arrange ko na lang yan. Konti na lang. Okay, at kasama nga pala natin si Robert dito. At syempre si Gilbert, eto, si Kuya Abo nasa labas. Kinakausap yung mga kasamahan natin na magcha-charity rin sa araw na ito. Okay, so eto nga pala yung school, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan yung Cloud Eye, yeah, Riders Club. Okay, kasama rin natin yung Cabanatuan Airsoft. Alright, and syempre kasama din natin yung kasundaluhan natin Nakaayos na nga pala tayo niyan. Ipapakita ko sa inyo yung mismo venue natin. Alright, so dito nga pala guys, may libreng gupit para sa mga kabataan natin dyan. Okay, kasi magbabalik eskwela na. So, ang charity na to is balik eskwela talaga guys. Alright, so kita nyo naman yung nagagwapuhan nating mga sundalo. Sila ay nagbibigay ng free haircut for everybody. Okay? Basta magpalista, may stub, may number, sunod-sunod na yon. At syempre, hindi rin mawawala yung ating clinic na libre. Free consultation nga pala kay doktora. Ayan. At syempre, malamang ang pupunta dyan is yung mga nanay. Okay. Syempre, yung mga kasama rin nilang mga anak. Alright, so guys, ito ipapamigay nga pala natin dito. Okay, so nagpapalista na yung mga magulang kasama yung mga anak nila. Okay, hindi natin alam kung gaano kadami inaasahan natin tao, pero sa mga panahong ito, sa mga oras na to guys, is kakaunti pa lang. Ito yung mga ipapamigay nila. Okay, so may mga damit, may mga sako ng may mga bigas, at syempre yung mga kailangan sa school. Alright, ito yung mga kasama natin. Alright, Brigada Eskwela 2024. Okay, this is Brigada Eskwela Charity 2024. Alright, so yun lang muna. Tingnan nyo mamaya kung ano yung mangyayari. Let's go! At sa mga sandaling ito guys, namimigay na ng mga damit yung mga kasamahan natin dito. Okay? Pick all you can, basta kasya at magagamit ninyo. So makikita nyo naman guys, madaming mga namimili ng mga damit, yung mga bata, yung mga magulang, yan, basta nakalista, pwedeng kumuha ng damit. Alright? At sa mga oras na to, malapit na tayo magsimula guys. So sinisimula na nila. Ganito nga pala kadami yung tao na nagpunta dito sa Brigada Eskwela Charity 2024. So kita nyo naman, punong-puno halos yung gym natin na yan. Alright, so may mga bata, may mga kababaihan. Siyempre kasama nila yung mga magulang nila. Maging yung may mga edad na rin guys kasama. Alright, so ito para sa lahat. Basta nag-aaral ka sa eskwelahan na to, pasok na pasok ka dito. At pagkatapos nga ipakilala yung bawat isa, yung bawat grupo guys, ito sisimulan na ni Kuya Abu ang syempre pagpapasaya sa bawat isa. Alright, so ito na nga guys, nagkaagulo na nga sila dito kasi lumabas na special guest natin na si Mickey Mouse. Siya magbibigay saya sa mga kabataan tsaka syempre sa mga young at heart. Okay, sasayaw yan ng ganito. Alright, pati si Kuya Abu sumasayaw rin. Let's go! So ito na, magsisimula na palaro natin sa bawat bata na nandito. Okay, so si Kuya Abu nga pala yung magpapalaro syempre para magbigay saya at syempre para magbigay ng mga laruan sa mga bata na nandito.
At meron pa nga dito nag-acrobat, nagpakitang gilas itong batang ito. At siya'y tinuro ng kanyang nanay para syempre may additional na regalo. At ito na nga yung part na pagmamagic natin. So guys, ayan. <laughs> Tayo nagmamagic na. Ako nga pala yung nakatoka sa pagmamagic. Okay, so kita nyo naman yung bawat isa. Ayan, busy-busy sa panonood. Alright, kahit matanda, bata, may ngipin o wala, talagang nanonood sila. At sa mga sandali ito, salamat nga pala kay Gilbert na kasama namin sa siya nga pala yung nag-video nito. Kita nyo naman, ang galing, di ba? Alright! At syempre, pagkatapos natin mag-magic, hindi mawawala ang puppet ko na si Yolo. Sa mga sandaling ito, siya naman yung sumalang at magbibigay kasiyahan sa mga bata na nandito sa San Fernando Laur Elementary School.
At syempre, nagpa-picture kami ni Yolo sa mga bata, yung pinagkaguluhan siya, Diyos ko po. At eto na nga ang bigayan, syempre, ng mga regalo. At yung mga nagpalista guys, syempre may mga matatanggap sila galing sa mga sponsors natin for today's video. At syempre, magbibigayan na nga pala sa mga sandaling ito ng mga plaque, lahat ng mga kasali at mga nag-sponsor sa araw na ito. At eto na nga, in-award na nga sa mga principal, sa principal at sa mga teacher ang mga bagay na kailangan nila sa school na ito. Ito nga pala ang San Fernando Laur Elementary School. At pagkatapos niyan, syempre, kakain na tayo. So, sineset up na nila guys yung kakainan natin. Ang pagkain nga pala natin is boodle fight. So, inilalatag na ang ulam at kanin na mainit. Syempre, ito'y pagsasalu-saluhan natin mamaya. At pagkatapos nga pala ilatag yung ating kakainin, syempre tayo ay tatapat na sa pwesto na pwede tayo, alright? At syempre, magpe-pray muna bago tayo kumain. Syempre, pagpe-pray natin ang matatanggap natin blessing sa araw na ito. At ganito nga pala kadami guys, lahat ng sponsor dito. Hindi ko na maisa-isa pero kasama tayo syempre. Ayan. So tumapat na tayo dito sa tumpok na pagkain na nasa harapan natin. At pagkatapos natin magdasal, syempre hindi mawawala, lalantakan na natin yan. Napakasarap guys na mainit na pansit, mainit na kanin, at syempre may adobo at may chicharon. At syempre yung iba, meron ding itlog. Alright, so guys, eto na yung pinakahuling part nitong kainan natin na to. Sige, banat na ng banat at mamaya syempre, pupunta na naman tayo sa pinakamagandang part.
Alright, so guys, ang dami nga pala kanina dito sa harapan natin, pero naubos din na sa harapan natin at syempre may mga natira. Pero meron pa rin naman na hindi mga kumakain. Okay, lalo na yung mga nag-video at mga nag-vlog. Alright, so guys, sa mga sandaling ito, eto na at bumabiyahe na tayo. Okay, paalis na tayo sa may venue. So eto, successful naman yung charity show natin at lahat kami ay nabusog. At ngayon kami ay babiyahe na pauwi. Samantala, ito ang aming nadaanan. So guys, napakaganda sana nitong ilog na to. Pero ngayon, brown yung kanyang kulay kasi nga galing pa dito, syempre, yung bagyo. At sa mga sandaling ito guys, nga pala is umuulan pa rin sa pinanggalingan namin habang kami ay bumabiyahe. Okay, so hindi mawawala yung ito pagkakataon na hihinto ulit kami. Syempre, para naman mag-stop over ulit si Kuya Abu dito sa napakagandang banyo na kanyang naibigan upang umupo sa may trono. Pero guys, ito lang talaga guys yung vlog natin for this day. This is once again Magic Natsky. So ito, malakas yung ulan habang pabiyahe kami pauwi. Please do like and subscribe to our channel. Salamat po!